Agad na umaksyon si Kim Chiu upang makatulong sa mga naapektuhan ng matinding pagbaha sa Maynila. Ang pagbibigay ng tulong ni Kim ay isang magandang halimbawa ng malasakit sa kapwa, lalo na sa gitna ng isang malubhang kalamidad na dulot ng Bagyong Carina. Hindi biro ang naranasan ng ating mga kababayan matapos dumaan si Bagyong Carina sa bansa. Ang bagyong ito ay nagdulot ng napakabigat na pagbaha sa Metro Manila at sa mga kalapit na probinsya. Sa laki ng ulan na ibinuhos ng bagyo, marami sa mga lugar ay tuluyan ng nalubog sa tubig. Sa ilang mga lugar, umabot na ang tubig sa mga bubong ng mga bahay, na nagbigay ng malaking hamon sa mga residente. Sa kabila ng malaking sakripisyo at hirap na dulot ng bagyo, hindi nag-atubili si Kim Chiu na magbigay ng tulong sa mga biktima. Ang kanyang donasyon na nagkakahalaga ng 500,000 piso na relief goods ay isang mahalagang kontribusyon na makakatulong sa mga taong naapektuhan ng pagbaha. Ang relief goods na ito ay naglalaman ng mga pagkain, inuming tubig, at iba pang mahahalagang pangangailangan na tiyak na makakatulong sa mga displaced na pamilya sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang agarang aksyon ni Kim Chiu ay hindi lamang isang personal na kontribusyon, kundi pati na rin isang inspirasyon para sa iba na magbigay ng kanilang sariling tulong. Ang kanyang malasakit ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaisa at bayanihan sa oras ng pangangailangan. Sa panahon ng kalamidad, mahalaga ang pagkakaroon ng mga individual na handang tumulong at magbigay ng kanilang resources para sa kapakanan ng iba. Ang ganitong mga hakbang ay nagbibigay liwanag sa gitna ng dilim at nagbibigay ng pag-asa sa mga naapektuhan. Sa pamamagitan ng mga relief goods at tulong na ipinagkakaloob, nagiging mas madali para sa mga biktima na makahanap ng ginhawa at magpatuloy sa kanilang buhay kahit na sa panahon ng krisis. Ang bawat pag-aambag, gaano man kaliit o kalaki, ay may malaking epekto sa pagbibigay ng suporta sa mga nangangailangan. Hindi maikakaila na ang bawat kaganapan ng natural na kalamidad ay nagiging sanhi ng pagkakahiwalay at pagdurusa sa maraming tao. Ngunit sa pamamagitan ng tulong at suporta mula sa mga tulad ni Kim Chiu, ang proseso ng pag-recover mula sa sakuna ay nagiging mas madali at mas magaan. Ang pagkakaroon ng mga tao na may malasakit at handang tumulong sa oras ng krisis ay nagpapalakas sa diwa ng komunidad at nagdadala ng pag-asa sa mga panahon ng kagipitan. Sa pangkalahatan, ang pagkilos ni Kim Chiu ay isang magandang halimbawa ng kung paano dapat tayo magtulungan at magbigay ng suporta sa isa't isa. Sa panahon ng mga ganitong sakuna, ang pagkakaroon ng mga tao na tulad niya na handang tumulong ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at lakas upang magpatuloy at makabangon mula sa mga pagsubok. Ang kanyang donasyon ay tiyak na makakatulong sa maraming pamilya at magdadala ng pag-asa sa mga naapektuhan ng Bagyong Carina. Ano ang sa inyo sa balitang ito?